Meron na naman tayong pamangkin na magbo-birthday at syempre bilang titang ina ay gagawan natin sila ng cake. As usual mga mi, medyo tinatamad na talaga akong mag-bake at magluto ng cake. Kaya ang ginagawa ko, bumibili na lang ako sa labas tapos ire-redecorate ko na lang. Para sa akin, okay lang naman yun kung ire-redecorate dahil for personal consumption naman siya at hindi ko naman din ibebenta yung cake. So ang ginagawa ko dyan, yung icing doon sa mismong cake, tinatanggal ko muna, ini-scrape ko at magmi-mix na ako nitong aking whipping cream. Ever since nung nagva-vlog ako at nagvi-video ako ng mga binibake ko noon, eh talagang Everwhip na yung ginagamit ko. Para sa akin, masarap kasi siya at hindi siya basta-basta talagang natutunaw. So ayun, dahil na-scrape ko na nga yung original na nakalagay dito sa cake, eh tinapalan ko na nitong ating whipped cream na color pink. Bali, yung pinili ko nga pala na cake mga mare, parang chiffon cake lang siya dahil napakalambot. Pero masarap din naman i-partner kung tatapalan mo ng whipped cream. Kapag magbe-bake pa kasi ako mga mare, grabe, sobrang time consuming talaga at nakakapagod dahil ang dami mo talagang mga hugasin. So heto, natapalan ko na siya, hindi lang talaga siya pantay pero carry bells na yan. Tapos maglalagay tayo dito ng icing on top. Ang ginawa ko ay nagsama ako ng color white and pink dito sa icing para may ibang kulay dito sa ating cake. Bukod sa parang flower na pike mga mare, ito yung pinakagusto ko dahil parang nakakapagtangkad siya ng cake. Parang tumataas ng bahagya. Sa cake topper naman mga mi, sa Bubas Crafts and Prints ako nagpapagawa at ang tema nga ng birthday ni Pipay mga mare ay si Spider Girl, si Gwen. Diba? Kababaing tao pero ito talaga ang gusto. Kaya ayan, nagpagawa ko ng 3D cake topper. Napakaganda. Thanks Bubas Crafts and Prints. Hindi talaga ako nabibigo dahil ang ganda-ganda. Alam nyo minsan sa design pa lang ng cake eh panalo na dahil ang importante talaga doon eh yung magugustuhan ng bata. Itong mukha naman ni Spidey, pinasadya ko din yan i-print pero hindi ko na nilagay dahil parang medyo OA na. Nung matapos naman yung cake, eh sabi ko gagawan ko siya ng mga hotdog on sticks na may marshmallow tapos nakatusok sa repolyo. Ito talaga yung namimiss ko tuwing may birthday mga mare dahil nung bata ako, ito talaga yung kinukuha ko. Tapos talagang minsan hindi na ako nakakaabot dahil ang daming kumukuha. Simple lang naman yung handaan, sa bahay lang ng kanilang lola. Tapos itong mga hotdog on sticks nga na may marshmallow ay tinusok ko na dito sa repolyo. Minsan tinutusok to sa katawan ng puno ng saging pero mostly talaga sa repolyo. At huwag kayo mag-alala dahil itong repolyo mga mi, mauulam pa yan. Lalagyan lang natin yan ng century tuna. So heto na ang titang ina duties. Meron na siyang cake. O, diba? Napakabongga. Sinong mag-aakala na nire-decorate na yan? At yung kanyang hotdog on sticks na nakatusok sa repolyo. So heto nga yung mga handa ni Pipay. Kami-kami lang naman sa bahay. At nandito na nga yung ginawa kong cake at mga hotdog. Nung nakita nga ni Pipay, aba, ito tuwang-tuwa sa cake niya mga mare dahil ang cute daw. Kamukhang kamukha niya si Gwen. At nag-costume na nga silang magpipinsan. True to life talaga ng mga Spidey and Friends ito. At bumili pa talaga kami online nitong kanilang mga costume. Si Pipay kasi ay halos kaedad ni Pio at mag-BFF yan sila. Kaya ayan, minsan sweet pero madalas ay nag-aaway din. O siya mga mare, yun lang muna for today's video ng Titang Ina. Bye!